Yo, what's up mga idol? Good morning nga pala sa inyong lahat. For today's video, nandito nga pala tayo sa West Service Road. At syempre, as usual, papasok na naman tayo sa trabaho. Pagdating sa trabaho, sisiraan natin yung katrabaho natin. Pagdating ng oras, mag-out. Uuwi na naman tayo sa bahay, matutulog. Pagkagising natin, papasok na naman sa trabaho. Trabaho ng trabaho, walang pera. Buti pa yung pera, may tao. Yun, may eroplano. Buti na lang doon tayo sa eroplano sumakay, wala pang traffic. Yung tao, walang pera. O ganito, traffic pa. Trabaho ng trabaho. Pagdating ng sweldo, kulang pa. Pambayad sa bahay, pambayad sa kuryente, tubig. O ngayon, may nabangga pa sa unahan. Yun, babayaran talaga yan. O, aatras ka pa. Pag naatrasan mo ako, babayaran mo pa ako. Hmm, sige atras, iwas na na ako sa'yo. Baka maatrasan mo pa ako. Dito na ako dadaan. Yan, may isang dagdag bayaran pa yan. O, sabi na, may nabangga. Sa pole, sumingit yung motor sa gitna ng taxi. Sa kotse, nadamay pa yung taxi. Bumaba tuloy yung driver. Pag ganito talagang traffic, di talaga maiwasan na may banggaan. O, katulad yan, ito na naman, dadagdag na naman to sa traffic. Panibagong mga sasakyan. Hanggat may pambili, hanggat nakakausog pa ang mga sasakyan sa kalsada, sige, bili lang ng bili. Marami tayong pambili, mayaman ang Pilipinas. O, mayaman din tayo sa kalsada, marami tayong kalsada. Sige lang, bili lang ng sasakyan. Tulad nito, traffic, nakakago pa naman, nakakapasok ka pa eh. Kaya, bili lang ng bili ng sasakyan. Hanggat maisip mo, magmotor na lang ako para mabilis ako makapasok sa trabaho, makauwi sa bahay. Pero pag nagmumotor ka, doble ingat lang talaga. Huwag yung maging kamote kasi mapapadali ang buhay mo. Yun lang, maraming salamat mga idol. Ride safe everyone.